Hello mga sissy lalabs! Ito, samahan niyo ako. Magluluto ako ng bananaque. Ang aking paboritong bananaque. Paborito ni Madam ang bananaque. Samahan niyo ako magluto mga sissy lalabs. Ito na't magbabalat na tayo ng saging saba. Masarap po yan. Pinahinog ko yan saging saba. Medyo mahal po dito yan sa Japan. Pero siyempre, konting tiis para makakain lang. Ayan na po, magbalat na po tayo ng banana, saging saba. Ubusin natin to lahat kasi parang isang luto na lang. Magluluto po tayo mga 10 pieces po siguro yan lahat. At medyo napalambot po talaga, nasobrahan ng hinog. Pero ang masarap po talaga sana yan yung katamtaman lang ang hinog niya, medyo matigas pa sana. Yan ang ano, masarap. Kasi pag sobrang lambot, medyo parang madali na siyang yung malambot, alam niyo po ba yung sobrang lambot? Parang nagkakaramel na yung ano, yung sugar niya pag kinain mo. Ayan po, tingnan niyo, nagbabalat ako. Alam niyo po, paboritong paborito ko yung bananaque. Talagang tuwing umuwi ako ng Pilipinas, hindi talaga mawawala sa ano, isang araw na hindi ako kakain talaga ng bananaque. Pinabibili ko talaga yan. Paborito ko po talaga yan. O, ayan na po, at mag-init na tayo ng mantika sa kawali. At hintayin natin uminit. Maglalagay na tayo ng oil or mantika sa kawali. Ayan, tansyahin lang natin para hindi naman sayang mantika. Medyo naparami din siguro yung paglagay ko ng <laughs> mantika. Eh, ayan po. Ayan po, after po niyan, yan, pinakita ko yung saba na saging at pag-init po ng mantika, ilagay na po natin yung sugar, yung asukal, yung light brown sugar, yung segunda nga po kung tinatawag natin sa Pilipinas.
At ikakaramel po natin muna, caramelize muna natin yung sugar para kumapit sa saging. After nyan, medyo ano na yung natunaw na yung sugar, ilagay na natin yung saging sa bab. At hinaan lang natin ang apoy para hindi masunog masyado yung sugar. Ayan po, at halo-haloin lang natin. Pag naluto po yung saging niya, kakapit po yung sugar niyan sa saging. Yan, di ba? Napakasarap. Ang sarap-sarap tingnan. Talagang paboritong paborito ko talagang kahit ilan po kaya kong kainin.
有人。
Di ba po? Wait na lang po nating maluto.
So, ayan po mga sisi lalabs, medyo luto na po siya. Hanguin na natin siya. At para tumulo po yung mantika niya, konting mantika. Napakasarap ng amoy po. Ang sarap po niyan. Kaya tara na mga sisi lalabs, samahan niyo akong kumain ng banana cue.